We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC Radyo TV.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it! Woohoo!
Oo.
Agosto 30, nasa buwan pa rin tayo ng Agosto.
Talaga.
Panauhin natin si Kuya Abe. Ipinasok ko na kagad si Kuya Abe sa ating screen. Kamusta ka, Ate Maru? Kamusta ka po?
Wow. I thank God for a very good surgery and I can see. <laughs>
Praise the Lord.
I can see well now.
<laughs> Oo.
Woo, praise God, praise God.
Oo.
But anyway, tayo ay nagpapasalamat sa ating mga taga-subaybay, tagapakinig sa ating programa. At ang special guest natin ngayon ay kakilala ko ito for quite some time na, medyo matagal-tagal na rin. At medyo may buhok pa siya noon.
<laughs>
<laughs> Ang ating guest po ay
<laughs> 50 years na.
<laughs> ipinanganak sa Cabanwagan, Jones, Isabela. Siya ay nag-aral sa King's Institute Christian School, pumasok sa Febias College of Bible in 1968 and finished AB Bible and Theology.
Okey.
Nag-serve siya po as a music coordinator and choral conductor ng CBAP or Conservative Baptist
Association of the Philippines.
Association of the Philippines.
Association of the Philippines, CBAP. He took Master of Church Music and Choral Conducting din. Became a choir director of Risen Lord Fellowship ng Baguio City at ganun din sa UCCP Baguio City hanggang ngayon. Okay. She has married to the late very good pianist Belem Dean, blessed with 4 children, at ang kanilang anak ay si April, si Leah Bell, si Abram, and Norman, and blessed with 2 grandsons. Let's welcome sa ating program ang aming kaibigan, kaibigan ko ito, si Pastor Abraham Abe Luis.
Amen.
Welcome.
Magandang gabi sa iyo, Kuya Abe. Long time no see. Gwapo ka pa din ah.
Long time no see. Oo, magandang gabi din sa inyo diyan.
Oo.
At ito ay isang napakalaking karangalan <laughs> na Maimbita, ano, at makapagbahagi ang buhay-buhay noon at <laughs> sa mga susunod pang mga taon.
Mm-hmm. Oo. Yes.
Oo, tagal na rin tayong nagkakilala noong nagpapasimula pa lang ako sa Fibias, Dave.
I know. Oo. Ay, ako din.
Oo. <laughs>
Ako din, kadadating ko lang mula Bacolod. My first few months as a Christian, at nagkasama tayo sa isang boarding house ni Manang Becky Cabreros.
Oo. <laughs>
Yes.
<laughs>
68. <laughs> Mula
<laughs>
Wow.
68.
Oo. Okay. So, Abe, Pastor Abe, gusto namin malaman paano mo nakilala ang ating Panginoon. I know it's been a long time, pero ang pagkakilala sa Panginoon, hindi natin talaga makakalimutan yan.
Oo. <laughs>
So, ikwento mo naman sa amin ngayon. Paano?
Saan?
Paano mo nakilala ang ating Panginoon?
Ay,
Eh, una muna, Kuya Abe, ilang taong ka na po?
Ay, sige.
Ilang taong ka na?
ngayon, 76 na.
Aba, hindi ka mukha
77 December.
76, para ka lang 75 and a half.
<laughs>
Batang-bata ka tingnan.
<laughs> Oo.
At nasa Baguio ka ngayon, ano?
<laughs> Dami oo.
Nasa Baguio ka ngayon.
Sa Baguio ako ngayon. Oo.
Yung inyo.
Nakilala ko, ibabahagi ko kung paano ko nakilala ang Panginoon mamaya.
Okay, go ahead.
Sige, sige po.
Oo. Eh, isa pong, lumaki ako sa isang organisasyon o denomination na tawagin ay under the Pentecostal group, Church of God.
Okay. Aha. Mm-hmm. Mm-mm. Okay.
Talagang ipinanganak ako na namulatan ko ng aking mga magulang ay talagang sumasampalataya sa Panginoon.
Mm-hmm.
Silang nagsilbi sa iglesia, Sunday school, yung tatay ko. At ang napaganda rito ay musikero yung tatay ko.
Mm.
At pati mga kamag-anak, mga pinsan, mga kapatid ay talagang marunong sa musika.
Oh.
Kaya ito ay kinalakihan ko na noong medyo lumaki na ay marunong na akong bumasa ng nota.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At sanay at gumitara. Pero oo nga, lumaki ako, ginamit ko yung yoke o gitara sa maliit na, nung maliit pa ako, 4 years old, 5 years old, simula akong matutong mag-yoke at panggitara.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero habang tapos lumipat kami sa Mindanao, para ano, mga mag-grade 1 pa lang ako, at hindi na kami bumalik doon sa Jones Isabela.
Mhm.
Ang tatay ko ay farmer, gano'n. Eh, naengganyo siya sa napakagandang tubo ng mga tanim na tinanim niya.
Mhm.
So sabi niya, ay dito na lang tayo. So doon kami. Tapos patuloy pa rin kasi merong yung aming danging pastor ay nagpasimula ng gawain sa Mindanao, lalong-lalo na sa South Cotabato. So ganoon. Tapos habang lumalaki kami ay siyempre mag high school, napasok ako sa King's Institute na kung saan napakaraming mga alumni ng Fibias na Bible teacher namin.
Mm.
Isa nga sila si Ate or Ma'am Awit na talagang nakatulong din ako.
Hmm.
Gitarista niya noon eh. <laughs> Bumuo ng singing group.
Mm, oo.
Eh kami, eh akong taga-gitara.
Okey.
Pero minsan kasi, 1968 yun, eh nagkaroon din ng palaging merong youth camp sa aming grupo, Church of God, o doon sa aming eskwelahan.
Mm.
So, umattend ako yung youth camp doon sa Mercyville. At naituro sa yung counselor kung paano tatanggapin si Jesu Cristo. Sabi ko, aba, mukhang hindi, wala akong narinig na gano'n, tanggapin na <laughs> doon sa amin.
<laughs>
Oo, basta na lang na pag-awit, masaya eh.
Oo. Okey, oh.
Oo, pero sabi ko, hindi katulad nung lately na, do you know, have you heard of the four spiritual laws? Parang ganon. Parang, pero pag evangelistic o revival, andoon, alam mo naman yung Pentecostal group na talagang ko ng espiritu.
Mhm. Yes, oo.
<laughs> Sabi ko, ano, so he led us sa doon sa group namin sa kwarto, sa counselor, nalimutan ko na nga yung pangalan, pero I always believe na talagang tinanggap ko mula yun noong nagpatanggap siya kay Jesu Cristo.
Mm, mm, mm. Mhm.
And so, habang 1968, wala, agad-agad nainganyo ako na papasok. Una, sabi ko, siguro Siliman. Narinig ko ng Siliman eh.
Mm. Yes, oo, oo, oo.
Tapos, Ebenezer, Bible Institute. Meron din NBI, ay yung kwan, BBI,
Oo.
Bethel Bible Institute sa Karuhatan, ay sa kwan din, Malinta, banda.
Mhm.
Ah, okay. Oo, BBC.
Oo.
Oo.
So parang ano, pero eh, ewan ko bakit na naengganyo ako sa Febias. So sige, sabi ng tatay ko, eh kung kwan naman, eh, yan ang kalooban ng Panginoon. Eh, so pinayagan ako. Nagbiyahe mag-isa.
Okay.
Tapos, siyempre si Mr. Yasi, Young Life noon eh. Young Life ang kwan.
Okay, oo. Uh-huh. Yes.
So doon ko nakilala din yung Philippine Crusade, gano'n.
Mm.
Tapos, yun na, nagkita-kita na tayo kasi parang meron ng pwedeng <laughs> mag-sponsor nga.
Yes. Oo.
<laughs> Si Norman Nelson ang sponsor ko na missionary.
<laughs> Oh, the famous Norman Nelson, yes.
Okay. So, ganun na, nag-start na, nag-aral, 68, pabanjing-banjing pa kami na Pastor Alconga, tapos sineryoso na namin <laughs> magtagal, pero ala, kumuha din ako ng music. Marami na akong nakuhang music din eh.
Oo, oo.
Habang doon sa programa AB at saka kwan. Tapos tama-tama naman na talagang pinarecognize sa government yung Febias noon. Kaya AB, yung programa AB, Bible and Theology.
Mhm, mm, mm.
So may mga general education na rin. Okay? So ganun ang nangyari hanggang nakatapos ako ng 75. Tapos meron akong parang ilang units lang sa church music.
Hmm. Mhm.
Pero hindi ko natapos lahat. Kahit sabi ko, pwede ba itong concert ng Sibat noon, 1982 eh. <laughs> Ayun, sasara ng Operation 200, gamitin ko na lang ito para kwan, sabi niya, hindi pwede.
Mm, mm. Ah. Oo.
Kailangan talaga. Anyway, yun ang natapos kong degree with all the music needed. Music history, music theory, at saka kwan.
Mm, mm.
And while tapos nakapasok din ako sa UP, sa music, sa College of Music.
Okey, oo.
So ganun ang kwan ko, pero hindi ko natapos kasi immediately I was appointed as music coordinator noon ng SIBA. So for almost 10 years, yun ang naging role ko sa CBAP
Oo, oo. Oo.
College, oo. And then nagturo.
Pastor Abi, oo. Pastor Abi, sandali, bakit medyo dumilim?
Yeah, oo. Yan.
Ano bang oh, yun, oo. Dumidilim.
Oo.
<laughs> Oo, maganda yun.
<laughs>
Maganda yan makita ang iyong kagwapuhan. But anyway, paano mo nagamit yung guitar, ano mo?
Ay naku, oo.
Guitar and ukulele, and I know you play so well with the guitar.
Lahat ng ma-organize kong singing group ay nagigitara ako. In fact, yung Young Life, ako talagang gitarista <laughs> noon. Young Life na na-assign, nag 1 year kwan ako eh, year off dyan sa Fibias, punta ko sa Bacolod, at yun ang ginamit ko, yung gitara, gano'n.
Mm. Mm-hmm.
Kahit saan, yun ang ginagamit ko, Living Sound sa Fibias, gitara <laughs> din.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun ang nagamit ko talaga. Nakapagturo pa ako sa mga estudyante. I think si kwan pa, John G.
Mm-hmm. Si Junji?
<laughs> Naturuan ko rin ng gitara, <laughs> basic.
Ah,
Oo. At marami akong na-experience din na habang nagtatrabaho, nakakapagturo para pandagdag ng aming
oh, that is good to hear. Oo. Oo, sa tuition. Mm-mm.
financial, oo, na aspeto.
Yeah. Oh, wow. So, sino-sino pa ang mga estudyante mo na ma-mention mo na tinuturuan mo gitara aside from Junji?
Oo.
Maalala mo ba?
Marami din eh. Oo, hindi ko na makuan. <laughs> Pero yun ang pinakatanyag eh.
Hindi na,
<laughs> Si John G.
oo. Hindi na
<laughs> Oo.
Wow.
maalala ni Con, hindi na maalala ni Kuya Abe.
Oo. Oo.
Mas gusto pala niya yung Abel kasi napaparangalan niya yung kanyang nasirang may bahay, ang kapatid na Belhem Dian.
Oo. <laughs>
Correct.
Oo.
Kaya Abraham, tsaka si Bel naman, si Belhem.
Yeah.
Oo.
Kaya eskwela ko rin si Belhem sa PBS eh. Hindi mo na itatanong, Ate Maru, yan si Kuya Abel, tumutugtog ng gitara yan, panahon pa ni Manuel L.
Oo.
Quezon. Eh, tumutugtog na ng gitara <laughs> yan.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ako sa dorm eh. Oo. Pag nag-sama-sama na gitara kahit anong kwan eh, talaga. <chuckles> So sabi ko, talagang talento ang binigay sa akin ng Panginoon.
Ano bang,
Amen.
Yung pagkamakan.
Pastor Abel, ano ba ang mga singing group na na-form mo dyan sa PBS? Mayroon ba kayong na-form noon nung nandyan kayo estudyante? Kasi alam mo, ang PBS ay neighbor ng FEBC yan.
Mga
Mm-hmm.
oo, mga kwartet eh. Iba-iba ang grupo ko, sila Manny Tabuhara, tapos si Leo Alconga, <laughs> tapos si Betales, marami kasing naging kwan, si Nabuco pa, si Emiliano Nabuco.
Oh. Mhm, oo. Hmm.
So
Mhm.
Ah, mm.
marami akong nabuong quartet, male quartet, kumakanta rin sa Voice of Pibias noon. <chuckles> Yung ba, ewan ko nakapag-record ng maayos. Oo.
Meron pa isang group, si Kuya Abel, meron isang
Saka siyempre Living
Oo.
yung Living Sound.
Sound.
Yung, alam mo, yung may isang group, may isang grupo ka na itinayo, ang bass singer si Pastor Danny Bautista, tapos si Pastor Sam
Kami nila Ruth. Oo. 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 Ormeo.
Ormeo, ang tenor singer, tapos si Kuya Abel ang gitarista.
Mm. Ah,
Sumama sila noon, Ate Maru, doon sa Tagis Himig. Contestant sila noon eh.
Oh, talaga?
Oo. Sumali sila, kailan di sila nanalo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Hindi ko nga ma
<laughs> Hindi, kasi hindi ako judge noon eh. Pero alam mo, Kuya Abel, nung sumalak kasi, natatanda ko, 1973, nung sumali kayo sa Patimpalak ng DZAS, ang pangalan Tagis Himig, ang host noon si Glenn Dean at si Ate Dulce, Dulce
Oo. Oo. Ah, talaga. <laughs>
Oo.
Ison, ano?
Oo, oo.
Yeah, oo.
Sumali sila noon. Alam mo, Kuya Abel, kung ako lang ang judge noon, eh, third place pa rin kayo <laughs> para sa akin.
Oo. Oo. <laughs>
<laughs>
Hindi ko na nga maalala, eh. <laughs> Matagal na, oo.
Pero yung Living Sound kay nila Sister Ruth yun, ano?
Oo.
Ruth Atienza Good, hindi po ba?
Ruth Atienza, oh wow!
Ah.
Talaga naman, what a memory, oo. Talaga, pero o
Yung nabuo kong quartet noon, na unang napasabak sa isang vigil service.
Oo,
<laughs>
Aha.
oo.
Doon kami, oo, doon ang una.
Ah, wow.
<chuckles> Oo.
<chuckles>
Tapos nangyari pa, sige kami ng tanggap ng kwan, hangga't wala kaming hindi kami nakapagpaalam, ay nakampos kami.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ang ibig sabihin ng na
Nakampos kami. Kasi kasama namin si Belle, eh, di siya, apat na lalaki tapos siya.
Siya ang piyanista.
<laughs> Oo, sabi ko, aba, pagbalik namin may note na kami, <chuckles> "Please see me in the office."
<laughs>
<laughs> Hala, nakampos.
Hindi kasi sa ano, sa Phoebus noon, ano, sa Phoebus noon, ewan ko lang kung gano'n pa rin ang patakaran na masyado mahigpit.
Oo. Oo. Magpaalam ka. <laughs>
Hindi ka pwedeng basta lumabas, dapat nagpapaalam ka.
Ah, oo.
At pag lumabas ka ng lagpas doon sa iyong ipinagpaalam,
Correct.
Oo.
ang tawag, kino-confine ka, ang tawag, naka-campus ka, kaya nandun ka.
Oo. <laughs> Kampos. <laughs> Pare.
Eh, Pero alam mo, Kuya Abel, sa simula nang nakilala kita sa Febias, mabait na kuya ko yan eh.
Oo. Oo.
Si Kuya Abel, ano yan,
Hmm, mm.
Oo.
talagang straight yan, puro aral at music.
Oo.
Hindi yan, hindi nasasama sa listahan ng mga undesirable sa Febias yan.
Oo. Oo. <chuckles>
Lagi nasa Dean's List yan. Ay, hindi niya sinasabi yon, pero nasa Dean's List siya for academics ito, ha?
Oo. Oo.
Kasi laging ang grade niyan eh,
Oo.
Oo.
1.25, 1.0, mataas yun,
Oo.
Oh, wow.
mataas yun.
<laughs>
<clears throat> Mm.
Naka-eskwela ko si Kuya Abel sa Hebrew Poetry, sa Hebrew History, at nakasama ko din siya sa Homiletics.
Oh.
Magka-eskwela kami eh,
Mm.
Oo.
sa Febias. Hindi na niya siguro natatandaan.
Talaga, oo.
At ang natatandaan ko yung nasirang may bahay, si kapatid na Belhem.
Oo,
Nagsimula siya sa Febias 1972. Galing siya sa Conservative Baptist Bible College. Ano, pero
Mm.
Ay, oo, oo.
lumipat siya. And then, doon mo siya nakilala. At sa susunod natin programa, pag-uusapan natin na mas detalyado yung buhay ninyo bilang mag-asawa at ang inyong naging ministry.
Correct.
Medyo magpo-post lang tayo ng bahagya. Natutuwa ako na galing ka po pala ng Isabela. Pwede niyo po bang batiin yung ating mga tagapakinig sa wika sa Isabela?
Mm.
Ilocano po ba doon? O sige po.
Oo, sige. Ilocano, Ilocano, oo.
Ilocano, Wen Manong.
Wow, oo. Dakayo nga data Jones, Isabela, ken dadduma pay parte ti Isabela, kablaawan kayo ti naimbag nga bigat, naimbag nga aldaw, ken sapay koma ta agnanayon nga makiadda ti Dios kadakayo, nangnangruna dagiti anak ad-adu nga kaanaka, kaapo, ken kakabagyan dita Jones, Isabela, Miguel, Yaranon man o Lastimosa, Agustin, Mejia, ay talaga <laughs> ano, mga naimbag nga aldaw amin.
Diyos ti Agnina, Diyos ti Kumoy, gagyaman na kadeng. Alam ko meron ka pang iba alam na dialect aside from Ilocano.
<laughs>
Ano pa ang isang alam mo? Napunta ka na Mindanao. Marunong ka po ba na mag-Binisaya?
Bisaya, mhm.
Mga Bisaya, Ilonggo,
Hmm.
Ilonggo.
maayong aga sa inyong tanan diha sa South Cotabato.
Ay. Hmm, hmm.
Oo. Ang mga amigo sa King's Institute, King's College na, maayong adlaw sa inyong tanan diha.
Ayun.
At maging sa Davao, maayong gabi sa inyong tanan.
Hmm.
Amen. So nagasulti ka pa ng Binisaya, Kuya Abe?
<clears throat>
Nagasulti ka pa?
Oo. <laughs> Ayan.
Marami alam na dialect kasi Kuya Abe, eh.
At
Pati German, marunong mag-German yan eh.
oo. <laughs> Yung kanta.
Marunong din magkas...
<laughs> Ay, Oo, oo, meron ngang itinuro sa amin Latin na kanta, Italiano na kanta, ano, meron ding German.
Mm.
<laughs> Nahirap.
<laughs> Nakakakanta ka pa din po ba, Kuya Abel?
<chuckles> Oo.
Nakakakanta ka pa din?
Medyo kuwan na rin. Medyo kuwan na, nahirapan na rin.
Mm.
<clears throat> Ng kuwan, kaya ang nagagamit ko na lang, gitara o yung piano.
Oho.
Oo, kaya sa tuwing Linggo, yung pianista namin talaga sa choir ay gagamitin niya yung keyboard, meron din organ, pero ang gamit ko yung piano.
Ayun.
Mhm.
Ayun.
Oo. Kasi kapag sabi ng song leader, mataas masyado, o pwede kong ibaba. Pwede rin ibaba yung isa, <chuckles> parang katulad din ni Bel.
Ah. <clears throat> Oo,
<laughs> Na
Mhm.
tina-transpose.
nakakapag-wido, oo. So gano'n ang nangyari kasi mabilis na alam ko kung papaano ibaba yung pyesa, oo, 'pag napataas masyado.
Magaling sa music.
Mm.
Aha, siya nga naman.
Oh.
Alam mo, Ate Maru, yan si Kuya Abel, ano, tumutugtog ng gitara yan, may kwerdas o wala. Kaya niyang tugtugin.
<laughs> Napapatunog.
Oo, meron ng vigil nga, nagamit ko ang gitara, maya-maya ay naputol.
<laughs>
Oh.
Tuloy lang. <laughs> Naputol yung isang <laughs> sabi ko, hirap. <laughs>
Kung may kwerdas o wala, okey <laughs>
<laughs> Pero, alam mo, <laughs> yan si Kuya Abel, nabibiro ko yan eh.
<laughs> Kulang yun, kulang. <laughs> Wala, oo.
Oo.
Dahil kuya ko yan, kuya ko sa
Oo, oh,
Oo.
PBS yan eh.
Yeah.
ay yung pinsan niya ngang attorney sabi ko, "Oh, parang meron dumaan, ah." Oh, medyo kasi yung kulay.
Ah.
<laughs> Oo nga 'no, parang oh.
Diretsoy mo na maitim. <laughs> Pero, Kuya Abel,
<laughs> Oh. Sino si attorney, nasaan na si attorney?
eh, ayun pa rin po, humahawak pa din ng kaso. Pero pinaka hinahawakan niya, puro mga trangkaso.
Oo. <laughs>
Yun lang po na ipapanalo niya. Anyway, Kuya Abel, ipapatuloy natin ang ating panayam sa iyo next week, next Saturday.
Oo nga. Oo. Oh, sige. Ah.
Pansamantala muna tayong magpapaalam. Pero bago tayo magpaalam, may announcement ang Ate Maru. Sige po, Ate Maru.
Okay, so ang ating mga tagapakinig dyan sa Koronadal, South Cotabato na binati ng ating guest ay ipagsabihin niyo po ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa DXKI 1062 Koronadal, South Cotabato tuwing Miyerkules ng hapon, alas 5:30. At sa ating namang tagapakinig sa Luzon, Visayas and Mindanao and all over the world, Ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. So mga kaibigan, masaya ang ating interview nito. <laughs>
Oo.
We enjoyed it.
Binabati ko rin yung kapwa kong mga balo.
<laughs> Oh, next
Oo, dito sa Baguio. <chuckles>
<laughs>
week, pag-usapan natin yan.
Opo. <laughs>
Kami po ay pansamantalang magpapaalam ang inyong kaibigan, Ate Maru Cepeda Javier.
Dave Marcelo po, kinakatok ko rin ang aking kuya Abel Luis. Nagsasabi sa inyo na anuman ang ating sitwasyon sa buhay, pagkasama natin ang Panginoon, we
We
Amen, amen.
can do it.
can do it!
Oh, praise God.
Woohoo!
Oo.
Amen.
Thank you, thank you. Thank you for joining us, mga kaibigan.
Okey.
We'll see you again next week. Goodbye, and you take care.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan.